Hi mga kadiskarte! So mga kadiskarte, no, ang vlog ko ngayon ay tungkol sa pag-registered ng mga alagang baboy. So mga kadiskarte, kung kayo ay may mga alagang hayop, lalo na kung baboy, tapos ang lugar nyo ay napasukan ng, ng A S F, no? Para hindi po kayo mag-isip na, ay, ibenta ko na lang yung aking mga alagang baboy kasi si A S F andito na sa lugar natin, no? Uh, wag po. So, ang advice ko lang po sa inyo, iparegister nyo po ang mga alagang baboy nyo. Ito nga po yung copy, copy ko, no? So, yun nga po, no, uh, galing po ako kanina sa <clears throat> D A. Pinaregistered ko po yung aking mga alagang baboy. So, ito po yung copy natin. Uh, enrollment client copy. So, ito po, no, uh, yan. Nireceive na po nila, ayan. Uh. So, yun po, no. So, advice ko po sa inyo kung kayo po ay may mga alagang baboy or hayop, mga kambing, mga manok. So, uh, ipa-registered nyo na po. So, ito po, katulad nga po dito sa amin, sa akin, dito sa area namin, kasi po, bumalik na naman po si A S F, no? Lagi po kaming kabado dito. So, kaya po para kung ano pong mangyari, kahit papano may maibalik po sa atin na uh, konti lang. So, yun mga kadiskarte, no? Uh, dito po sa lugar namin, kasi po nasa red zone po kami, uh, hindi po, ang D A po, hindi po sila nag-i-insured ng baboy kasi po nasa red zone pa nga po kami. So, ang ginawa ko na lang po, ang sabi ko po, ipa-registered ko na lang po ang mga alagang hayop ko, katulad nga po yung baboy. So, yun po, pinapirma, pinapilled upan po sa akin yung R S B S A. So, ito, R S B S A, Registry System for Basic Sector in Agriculture, no? R S B S A. So, yun. So, hindi ko na po nabidyohan kanina yung form kasi uh, <clears throat> wala pa akong dalang cellphone, pero nahiya na rin po <laughs> kasi ako. So, kaya ito po yung bali yung copy natin.